Diyan na, oh, ha? Ah, nasa linya po natin. Kausapin natin si Senador Franklin Drilon.
Dating uh, Justice Secretary.
Yes, at uh, tatalakayin natin syempre yung mga pagdinig sa Senado.
Oo.
Ukol pa rin dun sa pagkatatag daw na. <laughs> Nandiyan na siya nga, andyan na.
<laughs> Natatawan.
Hello and good morning.
Dating Senate President.
Yes.
<laughs> Senador Drilon, magandang umaga. Igan at Connie po.
<laughs> Good morning po.
Ma- mabuhay, mabuhay kayo, Egan, Connie.
Oh. Na, na, na,
Salamat. Ako, wala na sa Senado, pero tawag pa rin kayo ng tawag.
Ay, eksperto pa rin po kayo.
aba, ay, ma, ma, mas magandang uh, pigain ang iyong uh, legal ano, expertise.
Ah, uh, yes, of course.
Teka, Senador, napag-usa napag-usapan natin ito dun sa mga nauna naming panayam sa inyo
Sige, sige. Okay, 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 okay. Ah.
Mm-mm.
hinggil dito sa dapat pagpapalakas ng ombudsman. Di ba yun ang ating, wala pang I C I nun eh. Uh, sabi mo, lahat ng ito kasi mapupunta talaga sa ombudsman.
Ah.
Wala pang itinatalagang ombudsman nun.
Opo.
O ngayon, eh, may I C
Mm.
Opo.
I na. Eh bigla may mga panukalang batas na sa Kamara at saka sa Senado yata na layong palakasin pero hindi na I C I, Independent People's Commission.
Oo, magkaroon ng mm. People's Commission.
Ang dami na nating
Ah.
Parang nakakalito.
tinatayong na, na parang uh, wala mangyayari sa investigasyon kung palipat-lipat tayo ng mga ganitong itatatag na mga komisyon, Senador. Sa, sa ano tingin nyo rito?
Sa, sangayon ako sa sinasabi mo, Egan. Sa ating saligang batas ay makapangyarihan upang litisin at idemanda ang mga nag, ang mga ang, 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 ang mga nagkasala sa ating pamahalaan ay ang ombudsman. Yan po ay nakasaad sa saligang batas.
Oo, oo.
Hindi natin palit, pwedeng palitan yan. Ngunit ating gagawin, palakasin natin ang ombudsman sa pamamagitan ng pag, pag, uh, pagkuha ng maayos na mga abogado, pagbigay ng budget na na sapat at wala nang maraming pangkuskus, basta ibigay ang budget ng ombudsman at dapat kwalipikado yung mga abogado na kunin ng ombudsman.
Mm. Oho.
Yan po ang kailangan natin. Hindi po naman po pwede, Egan, na bawat may problema tayo, magtatayo tayo ng isang ahensya. Eh kanina may nagtanong sa akin, eh wala bang gawin, hindi ba natin pwedeng gawin may supervisor ang ombudsman?
Oh.
Eh kako, <laughs> gawin natin yan. Hindi pwedeng, hindi, pwedeng hindi sundin ng ombudsman.
Mm.
At kung, kung tama yun yung sinasabi, ay di kako kailangan din natin ng supervisor ng supervisor ng ombudsman. Eh saan tayo hahantong nito? <laughs> Uh,
Oo nga.
Opo, oo.
wala na. Uh, ang kailangan natin, oo, ang kailangan natin, bigyan ng sapat na suporta ang ombudsman sa pamamagitan ng mas malaking budget, uh, additional uh, ab- uh, mga abogado, at maayos na pamumuno sa opisina ng ombudsman.
Maraming kumukumpas.
Yan po ang nakasaad sa ating saligang batas. Hindi naman po pwedeng bawat mayroon tayong ganitong pangyayari, eh, magtatayo tayo ng bagong opisina, mayroon tayong saligang batas. Hindi natin pwedeng baliwalain yan. <laughs> Eh,
Mhm.
Tsaka ano?
otherwise, babalik, <laughs> babalik tayo sa...
Senator?
Halimbawa, kahapon, may mga sinasabi, hindi ba natin pwedeng bigyan ng power to arrest, uh, search and seizure?
Oo. Oo. Yun nga eh.
Eh sabi ko, malala ninyo ang aso.
Oo.
Hindi ba? <laughs> Nung martial law, walang husgado, puro
Oo.
Mm.
lang arrest and seizure order or aso.
Oo.
Uh, ibig ba natin bumalik doon? Ito matahimik naman, but they do not realize <laughs> na uh, siguro in all sincerity, people are exasperated, pagod na sa mga katiwalian, kaya mga solusyon na ganun ang kailangan
Hmm.
Mm, mm.
pinopropose. Kailangan po, we must be rational about this.
Tama.
Kung, kung uh, sa tingin natin hindi uobra ng ombudsman, ay di palitan natin ang ating saligang batas.
Oo.
I-amend natin at gumawa tayo ng panibagong
Iyon.
Okay.
opisina.
Oo.
Pero habang nandyan yan, hindi naman pwedeng baliwalain natin.
Ah.
Senador, yung pagkainip ng uh, mamamayang Pilipino na may makulong o mabigyan ng katarungan dito sa anomalyang ito, saan ba talaga ang dahilan bakit parang ang tingin ng tao eh, parang ang bagal?
Tumatagal.
Sa akin po, yan po ay indictment of our justice system. Egan sa panahon ngayon, ang tingin ng taong bayan, mayroong isang hustisya para sa mayayaman at makapangyarihan, mayroong mga hustisya para sa mga mahihirap.
Totoo.
Kaya po yan ang dapat tingnan ng pamahalaan kung paano maibalik ang tiwala ng taong bayan sa sistema ng hustisya natin. At uh, sa akin po, uh, uh, talagang palakasin natin ang ating mga ahensya na siyang uh, humahawak ng pagdemanda ng katiwalian ng, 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 ng katiwalian sa sa, sa, sa uh, Kongreso.
Oo. Okay. Pwede bang kasama sa amyenda yung appointing power ng isang ombudsman? Parang napopolitika yata, Senador. Paano bang dapat, di ba?
Tama po yan. Egan, uh, the system is as good only as the people who run it. Ang ibig sabihin, kahit magaling ang sistema natin, kung ilalagay mo dyan ay bulok, bulok din ang lalabas.
Hmm. Hmm.
Garbage in, garbage out. Kaya sa akin, eh, ala, alam mo, <laughs> sa appointing power yan. At yan po ang sistema natin ngayon. Kung hindi maayos yung kanyang in-appoint, ay di impeach natin. Yan ang remedyo.
Hmm.
Uh, ayan
Ah, oo nga
Pero
ang...
pala.
Uh, oh, oh,
pati yung impeachment pina pero partner, su- susugan ko lang, ah, yung pati po yung impeachment ngayon para bang 'di ba, pina parang pinahirapan, 'di ba, na
Kasi nabang, na, mm, nalaro yung forthwith.
tama. Eh, yan eh.
magka-impeachment, oo. Papaano pa ano pang aasahan natin lahat ng pupuwedeng magawang parang
<laughs>
Parang yung tiwala ng
powers.
Oo.
mamamayan sa sistema ng gobyerno ay
<laughs>
Oo.
may problema rin ngayon.
Oo. Oo. Uh, lahat may problema. Pero hindi ibig sabihin, napalitan natin ng diktatorya. We must work within the system.
Tama.
Hmm, mm.
Uh, hindi naman po pwede yung uh, this does not work.
Pero
Ha? Uh, palitan natin eh, aabot tayo sa sitwasyon na naghanap tayo ng one-man rule.
Mhm, mm.
Eh, hindi naman po pwede yan. We must work within the system, uh, Evan.
Opo.
Oo, oo.
Yung pong bilang isang legal luminary po kayo, ah, siyempre yun ang tingin ng aming lahat na kami 'no, sinasabi na parang, ah, Ang tumatagal talaga dun sa mga sistema na meron siguro sa Supreme Court at nagsalita na rin po si Associate Justice Leonen na talaga makikipagtulungan na rin ng ah, ah, Supreme Court on this, no,
Supreme Court.
Hmm.
particular issue. Ano ba ang back kasi sa may mga backlog, alam naman ho natin 'yon. Pero ang dami na sigurong pupwedeng maremedyohan ah, at this day and age na may teknolohiya na po tayo. May kailangan ba tayong baguhin din in terms of the system sa ating pong mga ah, korte?
Oh. <laughs> Sa akin po, dapat we must be proactive.
Mm.
Ang husgado kasi, ang tendency niyan, maghihintay lang kung ano ang kumpas ng mga abogado. Yan po ang nature ng judicial proceeding. Supposed to be impartial.
Oh. Opo.
Ngunit we are think we are overdoing it. Eh dapat mas, mas, there must be a more active hand. Yung kompas dapat ng Korte Suprema mas malakas, mas nakikita. Kung may nakikitang mga uh, huwes dyan na tatamad-tamad, eh di, eh, tawagan nila at sabihin, oy, binabantayan ka namin, pag hindi ka tumino ang trabaho mo, ah, eh, pwede kang mas kasuhan.
Si Oh.
Tama, oo, oo.
Ang ibig kong sabihin, alam mo, ako matagal sa pamahalaan, tatlumpu't apat na taon, ang importante may taga-kompas.
Oh.
Kailangan mayroong uh, lead man. Ako, hindi ako nagyayabang, uh, Egan.
Hmm.
Mm.
Sa Iloilo po, nagawa ko lahat ng mga kailangan gawin. Dahil sa nandun ako bawat, bawat uh, buwan at pinupulong ko yung mga regional directors, tinatanong ko sila ano ba ang problema at tinatawagan ko yung mga cabinet members.
Mhm.
<clears throat> Kaya ko nagawa yung ang dapat gawin. Ang sa akin lang, ang pinapaarating ko, hindi po pwede yung dating attitude na basta maghihintay ka lang na kung ano mangyari. Kailangan there must be more proactive. Kahit po yung Korte Suprema, sa kanilang supervision sa mga husgado, they must be proactive.
Hmm.
Yung legal profession, yung kami mga abogado, marami din kaming pagkukulang dahil sa kuminsan, ang delay is a uh, trial is a technique to win your case. Eh, but, but hindi po pwede yan.
Opo.
Dapat pagsabihan ng ng pag, uh, a more active uh, monitoring, a more active uh, uh, hand in managing our court system. Eh ngayon, <laughs> at saka yung appointing, yung appointment ng tama na tao. Eh sa ngayon, Egan, I must, uh, I am sad to say that ay tinatawag nating pillars of justice system.
Hmm.
Okey.
Ano ito? Investigasyon, pulis. O, maraming nagrereklamo sa pulis. Yung National Prosecution Service, maraming nagrereklamo sa National Prosecution, National Pro sa mga piskal.
Ay talaga. Opo.
Yung huwes, marami kang narinig ng mga reklamo. At saka yung pagkulong uh, uh, <laughs> ng, ng mga guilty. Eh, maalala natin si Tony Sanchez. Buti na <coughs> naagapan. <coughs> Sana mawawala na. So, Our justice system is at this point uh, uh, leaves much to be desired.
Oo.
At
Okay.
Hmm.
uh, uh, alam mo, Egan, ang ating executive secretary ay da- dati po yan uh, <clears throat> Chief Justice. Hindi po ba? Si Bersamin, si Secretary Bersamin. Eh dapat, eh, dapat he must know by the palm of his hands. Siya po ang eksperto sa judicial system natin.
Okay.
Dapat he must take a personal hand to see how to improve our justice system.
Opo, meron talagang
Eh.
Nasa kanya po ang kapangyarihan.
dapat i-improve.
Oo.
Opo, meron talaga.
Opo, nasa kanya po ang kapangyarihan, nasa kanya ang pondo para po matugunan itong mga problemang ito.
Oo.
Alright.
Ngunit uh, <laughs> parang ang attitude, nakikita ko ang attitude ni Secretary Bersamin, sorry ha, eh para pa rin siyang Chief Justice, <laughs> ititingin-tingin lang at paghihintay kung anong mangyari.
Mhm, hmm. Alright.
Bago kita bitawan, isang tanong, isang sagot. Nung Senate President ka, nakialam ka ba sa BICAM?
Ah, makikialam kasi, Mike, hindi ka pwedeng hindi makialam kasi pinipirmahan mo yung budget pagpadala sa Pangulo eh. Ngunit, <laughs> ah, hindi ako pumupunta bilang Pangulo ng Senado.
Pumupunta ka sa deliberasyon nila?
Pumupunta ako sa BICAM kung uh, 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 natapos na ang deliberasyon at uh, magpipirma ka ng BICAM report.
Ah.
Ay, ngunit doon po sa detalye sa loob, eh, hindi ka, hindi, nakapangit naman na makialam ko doon.
Bawal, mm.
Papasok ka kasi ang kinatawan ng Senado, eh kapwa mo namang senador. Hindi naman po pwedeng sabihin mo, wala akong tiwala sa'yo, sasali ako rito.
Mm.
Hindi
Okay.
Alright.
po pwede.
<laughs> Thank you po, Sen.
Senador, salamat! Ingat ka,
Thank
Okay, again, thank
ingat!
you po.
you very much. Okay.
Dating Senate President Franklin Drilon. Balitang Hali!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.